Kalusugan ay kayamanang totoo. Ako si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.
Hello mga ka-Health Real Talk. Deny to death. Napansin niyo ba kapag may iniimbestigahan sa korupsyon, pulitiko man o hindi, iisa lang ang common symptom. Deny to death syndrome. Kapag tinanong, "Sir, totoo bang may nakorap ka?" Sagot, hindi po, black propaganda lang yan. Kapag may resibo at dokumento, peke yan, hindi po ako yan. Kapag may video na live pa, deepfake po, gawa-gawa lang po ng kalaban. Parang nagkaroon ng severe allergy sa salitang aminan. At kapag lumala, nagiging chronic denial. Kahit harap-harapan na ang ebidensya, kaya pa rin tumawa at magsabing wala akong kasalanan. Pero alam nyo bang hindi lang ito sakit ng lipunan, sakit din ito ng kalusugan. Tumataas ang blood pressure sa bawat kasinungalingan. Lumalala ang anxiety sa bawat press con na puno ng palusot at unti-unting kinakain ng stress ang kanilang utak at konsensya. At ang lesson, ang deny to death ay hindi gamot. Isa itong malalang karamdaman ng budhi. At sa bandang huli, kahit gaanong karaming beses mong i-deny, truth will always find its way out. At kung wala nang mahugot na palusot, ginagamit na ang God card defense. Sa ngalan ng Diyos, wala po akong kasalanan. Ang tanong, kung malinis ka talaga, bakit kailangan pang isama ang pangalan ng Diyos para maabswelto? Tandaan, hindi porket isinama mo ang pangalan ng Diyos, otomatikong mawawala ang kasalanan. Ang tawag dyan ay Holy Immunity Illusion. Pero sa totoong buhay, walang bakuna laban sa katotohanan. Lalabas at lalabas ito. Kaya kung may vaccine lang laban sa korupsyon at kasinungalingan, baka iyon ang pinaka-epektibong pampahaba ng buhay ng ating bayan. Ako po si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.